Solid. I-message nyo lang po ako sa aking Facebook Messenger, Rey Pumaloy.
Lalo yung mga
Kasama ko ang nanay ko sa picture.
nagko-collect-collect, maganda yan, t-shirt.
Ayun. Tsaka
Mga after ilang taon, no, malay mo, di ba?
correct. Ayan. Maraming maraming salamat. At doon sa mga gusto pang mag-donate, okay lang naman kung gusto pang mag-donate, kung hindi okay lang. Pero bumili lang kayo ng t-shirt.
Oo, baka yung iba kasi syempre, marami na rin naman silang naibigay na.
Eto na nga, KimPau bibida na rin sa Vietnam, Taiwan.
Yan pa.
Showing na sa Bahrain, Qatar at Oman.
Yan yung sinasabi ko, din nagsisimula ng mag-show.
Oh, Cambodia.
Yes, sa iba't ibang bansa. So, hindi pa natin ma-announce talaga kung magkano yung kinita. Although, may mga nagchat-chat nga, magkano ba talaga? Ayokong sabihin, ano.
Hindi pa.
So, basta yun, matutuwa na rin kayo doon. But anyways, the fact na mag-open na rin siya sa mga sinehan sa Vietnam at Taiwan, and masusundan pa yan sa iba't iba pang ano, sinehan at iba pang bansa.
Oo nga. At biruin mo sa Cambodia na pinoses ang ano na dun sa isang sinihan, ang dami-dami mga dun sa sinihan din, ang dami-dami mga foreign films na nagsishowing, pero yung poster ng KimPau ang ginawa talagang affront dun sa sinihan.
Mm. Mm. Oo nga, nanlalaki rin, di ba? Mm.
Bongga talaga. As in, di ba? At least pride na rin natin yung mga Pilipino dahil nabibigyan ng importansya ang ating mga celebrities, sa mga Filipino celebrities at yung mga bida sa mga pelikula natin at nabibigyan na rin ng spot ang mga Filipino films sa mga, 'di ba, sa mga sinihan, hindi lang sa mga film festival abroad.
Mm.
Kasi usually mga ganyan sa mga film festivals lang eh.
Tsaka parang dati imposible na ipalabas ang mga Pinoy film sa ibang bansa.
Imposible.
Puwera na lang kung talagang uupahan, occupy nila yung isang sinehan, gagastos sila ng malaki. Pero ngayon talagang pinapalabas sa isang,
Sa Japan ba meron? Wala, hindi ako masyadong
wala pang masyadong, may announcement na ba?
hindi ko alam eh. Ang alam ko lang, ayan.
Pero feeling ko pwede kasi ang Japan, ang isa sa mga marami ring Pilipino, ano dyan eh. At saka, like halimbawa, pinalabas dyan yung movie ni ano, Vice Ganda.
Oo nga.
Na, feeling ko lang oo, may mga contact na rin kasi ang Star Cinema dyan.
Oo, oo. Yes.
Sila Luisa.
And speaking, oo nga, 'di ba?
Oo.
Marami yan sina Eliza, 'di ba?
Mm.
Eliza kay basta. <laughs> And speaking of KimPau, eto na nga nagbe-birthday ang isang solid ng KimPau from Maryland, si Miss Rhoda.
<laughs> Hindi na alam. Okay. Ah, yes! Miss Rhoda, wow.
Eto, meron tayo. Kantahan natin ang sabay-sabay. Sabi namin sa inyo, kapag ka nagbe-birthday kayo, di ba, inform nyo kami ahead. And then, magpadala kayong pambili ng cake. Ano to? Kami ang bibili ng... <laughs> Chararat. Chararat. Ayan.
Actually, yung ganitong idea, nagsimula rin naman sa mga ano, nanonood sa atin. Sabing ganyan na, birthday ko na birthday ko sa ganitong ano, baka pwedeng ganyan-ganyan.
Oo nga.
So, ayan.
Teka muna.
Happy birthday!
Kita muna natin kung ano.
Anong tawag natin sa kanya? Kasi nilim Miss Rhoda.
Miss Rhoda na lang.
Ayan.
Pero nakalagay dito R.
Ayan.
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 Miss R.
Ano yan? Happy birthday, Miss R of Maryland.
Maryland ba? From Ray and Don Don. Ah, Eh-Minin, please.
Okay, kantahan na natin.
1, 2, 3.
This Miss Roda. Sabi ko, Happy birthday from Maryland.
Happy birthday!
This is for you. Kantahan na natin. Happy birthday to you.
Kasi mataas agad ang tono.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday again.
Happy birthday, Miss Roda.
Miss Roda, ang wish mo.
May your dreams, lahat ng dreams mo ay matupad. At syempre, ang wish ko ay makita mo kami in person, makasama mo kami at magsama-sama tayong kumain.
Oo nga. At ang wish ko naman sa iyo ay magtuloy-tuloy pa ang maganda mong karera at magandang buhay sa Amerika sa piling ng iyong napakagandang anak at sa iyong son, sa iyong anak na lalaki at doon sa magandang buhay kasi ang asawa niya napakagwapo, foreigner, American, oo.
Ah, talaga? Okay.
At wish ko rin na yung health mo ay magpatuloy sa pagbongga, di ba?
Oo. Basta dapat.
Mas malakas ka pa at makabalik ka sa Pilipinas at makasama ulit si Nanay Nati Moreno.
Ay, oo. Alam nga naman tayo lang ang makasama. Dapat si nanay natin din.
Yes, oo nga.
But saka, anong karera niya? Is she a runner?
No, she's marathoning. <laughs> Charot. <laughs> Hindi. At saka ano tawag dito at sana yung pangarap po para sa KimPau matupad.
Ah, ay matupad. So, ano bang pangarap niya sa KimPau?
Yun. Magtuloy-tuloy lang naman.
Katulad ng pangarap ng marami.
Oo, na magtuloy-tuloy ang kanilang tandem at maging maayos pa rin ang kanilang samahan at kumita pa rin ng bonggang-bongga ang mga susunod ng pelikula.
Ah, talaga. Okay, tama naman yun. Yes, magpatuloy sa pagkita. At titigil na ang pagbebenta ng t-shirt.
Ay, hindi.
Hindi niya pangarap yon.
Hindi pangarap niya.
Hindi niya wish. Okay.
Kasi kumuha rin siya eh.
<laughs>
Oo, papadala ko nga pala yung t-shirt mo na may pirma ni Kim at saka ni Paolo.
Ni Kim, oo nga.
Okay. Wish natin. Hello. Ayan. Yeah.
Ayan. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Baho ah.
Ah, may usok?
Nagta. <laughs>
<laughs> Hindi, nagkontra sila na ganyan.
Para
Yung hininga ko bumalik sa akin.
para mas malakas yung hininga mo.
<laughs> Nagkanyanan nga sila eh.
<laughs> Hindi kaya kita mo yung usok ng kandila, gumanon, gumanon sa akin, oh.
Ah. Next!
Next, girlfriend ni Juan Karlos pumalag sa chismis ni Cristy Fermin.
Ayan na.
Not true everything negative about JK and Kyle.
Ayun na, at least.
Not true.
Eto talaga, si Dia Mate.
Ito ay si
Mate ba o Mate?
Oh, Diamate.
Okay. Wala tayong video nun, pero pa, ayun naman.
Filipino, he
Oh.
Eto before pa to na yung mga picture with JK, Juan Karlos and Daniel, di ba?
Hispano-American.
So, ayan. And si Dia, yung sinasabi niya kasi with, ayun no, as someone with her own eyes saw everything. So, sinabi niya, nandun siya, nakita niya yung mga pangyayari at walang ganon. So, klaro na yan eh.
Oo nga. So
Again, sabi nga, kung may nangyari, pero hindi ganun kalala, yung base sa naglabasang version.
Oo, meron siguro nangyari pero hindi talaga umabot sa alam na natin na pisikalan or something. Pero parang duda ako na
Na?
sige, gusto ko na lang isipin na walang nangyari. Wala na lang nangyari kasi nakikita naman natin na okay naman sila dahil sabi mo nga, 'di ba, kung talaga may nangyari ng bonggang-bongga, eh, hindi po pwedeng lumabas 'yan.
Okay.
Sisingaw at sisingaw 'yan.
Tsaka yun nga, again, ulitin ko rin sinabi ko yung isang araw, kung may nangyari, definitely may tatawag na ng corporate communication ng Star Magic or ABS-CBN na nakikiusap, wag na nating masyadong anuhin yon, yung ganon. Or maglalabas sila ng statement, pero statement na ano lang. Kumbaga, oo.
Naglilinaw, official statement.
Pero hindi yung statement na parang katulad nung yung o dinidepensahan yung, walang ganon.
Correct. Ah, palagi namang neutral eh ang ABS-CBN. Maliban na lang kung may issue na ipinupukol sa kanila, sa kanilang mga talent na very malicious at talagang walang katotohanan at baseless.
Yes.
Yun. Anyway, Alden, super love ng KimPau fans. Masama loob kina Vice Ganda, Ann Curtis.
Karugtong yan, oo. Actually, kanina kahapon may nabasa na akong message na gano'n. Ano raw, mas sa comment natin na parang hindi nagsusupport, hindi nagpa-block screening, hindi nag-ganyan.
Yun na nga, mabuti pa nga daw si Alden na hindi naman kapamilya at hindi part ng It's Showtime ay nagpa-block screening.
Okay. Oo.
Samantalang itong mga kapamilya ni Kim sa It's Showtime na nangako at sinabi magpapa-block screening ay hindi naman nangyari. Ngayon, hindi nangyari itong mga nakaraang araw. Malay nyo naman, baka after Holy Week, eh magpa-block screening kasi hindi pa naman tapos yung pelikula.
Yun nga sinasabi ko eh.
Baka tumatiming lang itong mga ito.
Pa-post naman yung picture nung Alden, ano. Yan. Ayan, kasi tignan mo yung mga comment na dyan, ha. Buti pa si Alden nakasupport sa movie ng KimPau. Oh. Oo nga eh. Bakit kaya sina Ann at Vice never nag-post ng support sa movie ni Kim? Ultimo pala posting hinahanap nila. Kasi ito, nagsasalita si Alden eh. Pero parang pinalabas yan sa Star Cinema eh. Nagsasalita siya, parang talagang ini-encourage niya mga manonood na manood.
Oo. Oo, oo. Yun na nga, 'di ba nakita naman natin nag-cheers pa siya, eh. 'Di ba dun sa pa-block screening niya at hindi lang yun, nagpa-party siya doon, may pagkain, may inumin. As in, 'di ba?
Yes! Sabi nga ni Miko, Diyos ko, nagpaandar ang lolo mo. Para daw baka mamaya maging ano yun, trend na yung ganung pa-black screening na panalo ang mga lafang at a drink, halu.
Trend na yon. Ang nauna, kung matatandaan mo, ang nauna dyan ay si Emeline Bigler. Bigier, di ba? O Vigier, o Bigier, o Viger.
Viger, kung ano man.
Na nung nagpa-black screening siya, di ba?
Ng, ano yan?
Para doon sa Jos Lia na pelikula, dahil may wine din, may Nomo, tapos may Lala.
Yes. May mga kasi si ano, diba, chef-chef din yun si Emmy, just call her Emmy.
Oo, si Emmy. Friend, Emmy, Beshi.
<laughs> Just call her Emmy talaga. Ayun, may ganun, di ba? Sabi ko sosyal. Pero ito nga, sabi talaga ni Miko, nagpaandar ang lolo mo.
Dapat naman talaga.
Sabi niya, baka mamaya ganyan mag-expect na ang lahat sa pag-black screening. Meron ng ganyan.
Dapat naman, di ba nung nanood nga tayo ng black screen, hindi nga tayo nakalala, pero meron tayong take.
Oo. Oo. May nagpalala, oo.
May take out tayo, tapos may nagpalala pa.
Ah, yes, meron naman binigay na take-out.
O, yung KimPau PH.
Pero kasi ina-expect talaga ni Ray, may kanin, ulam, tsaka ano, no?
Oo, mga apat na ulam, tapos
Putahe. Tapos nakalagay lang doon sa mga <laughs> habang nanonood, kumakain.
may mga sabaw-sabaw, <laughs> yung mga sauce. Mga tumutulo na dito, no, pagka hindi makita.
Pero alam mo, nung nakita natin last, ano, si Kim at si Paolo, alam mo, kinabahan na ako. Kaya hindi na ako masyado dumidikit. Feeling ko, every time na magkikita tayo, magkukrus ang landas nating apat.
<laughs>
May nagaganap. Kasi noon na naman yun, di ba? Biglang dumami na naman tao. Although, ang dami talaga ng tao. Pero syempre kasi, dahil dumaan sila sa amin at lumapit sila, ako talagang, ano, parang, binati ko lang si Paolo, yung ganun.
Nadumog, no?
Pero nung papalapit na ako, may mga patulak na naman. Kaya talagang napansin mo, umalis talaga ako, nag-video na lang ako kasi ang hirap naman.
Oo nga, dinumog talaga. Tinatawag nga kita ay ni Dondon.
Kasi talaga nakakatakot din yung parang naramdaman ko na naman, baka mamaya ulit na naman to, may baka mamaya may sumabunot na eh, or ano.
Ako talaga pumesto na ako. Tapos yung kaya binigyan ko na ng pagkakataon, mga binigyan ko na, at habang ano, habang accommodating pa yung ano. At nagpapasalamat din ako doon sa coordinator na, oh sige ganito, wag masyadong ano siya na gano'n.
At tama si ano yon <laughs> sa Star Cinema, kahit ang liit niya, di ba?
Sa Star Cinema, yes.
One picture lang, tingin na doon, okay na gano'n ang lagi niyang ginagawa.
Oo, ganon yun. Ganon ba?
Pero ako nga, kaya medyo lumayo kasi kala ko hablutin ka na nung marshal, gaganunin yung kamay mo. Tapos ilalabas ka ng gateway.
Hindi nga, hindi, alam mo, may bumulong nga sa akin eh.
<laughs> Dapat ka malakas scalper or...
May bumulong nga sa akin, artista ka ba? <laughs> Napagano, hindi po, maganda lang.
Hanggang doon, kahit <laughs> nagkakagulo na.
Oo, may bumulong nga sa akin. Pag ganun nga ako.
Halimbawa, sige, sige, ano, gawin mo yung ano, tinatawag mo si Kim, magpe-picture ka.
Oo. Oo. Ay, picture tayo, Kim!
Ganun.
Kim, Kim, picture mo.
Artista ka ba?
Hindi. Maganda lang ako. <laughs>
Nakakabwisit naman.
Tapos gumano.
Busy ka, di ba?
Oo, gumano talaga ako.
<laughs>
Tapos napagano na si Kim, oh. We. <laughs>
<laughs> Sabi na, ano ba ito? Hanggang dito ba?
Ayan na.
Oo, ayun.
Okay.
Pero sana nga,
Pero ano masasabi mo nga doon? Ako naman, tingin ko hindi pa naman tapos ang ano.
hindi pa tapos.
Baka sobrang busy din eh. May mga like nakita mo naman si Anne Curtis, laging nasa probinsya nagshi-shooting ng ano, nung ay taping sila nila Joshua.
May mga tapings, baka nagte-tape. Oh, para dun sa kanilang taping ba yun o movie?
It's okay not to hindi ano siya eh, series din eh.
Series, oo.
It's okay not to be okay, 'di ba? Yun ang Mm.
Movie for a series pala siya. And then, at saka baka nagti-taping na sila ngayon eh. 'Di ba para sa ano, kaya busy-busy na. Baka ngay palalabas itong Saturday, i-taping na. Kasi for sure, lalaya siya mga yan, magbabakasyon.
Siguro. Mm.
Sa kaya destinasyon nila, no? Usually, nung nakaraan, nag-Hong Kong eh.
Nag-Hong Kong, mga ganyan. Pero feeling ko kasi yung mga fans, nag-expect sila yung outright promo nung Showtime, yung nag-a-announce.
Mahirap din kasing sumabay eh, dahil ang dami-daming left and right ang block screening.
Mm. Mm.
Tapos, di ba katulad niyan?
Siguro as a friend kasi.
Siguro sinabihan na rin sila na may nagsabi na sa kanila, wag na muna kayong sumabay sa ibang mga pa-block screening kasi marami talaga.
Ah.
Kita mo nga tumatawid-tawid na lang eh.
Ay, oo naman, wala ring time, 'di ba?
Sina Kim Chiu, di ba?
Nung araw na yun, kita mo naman yung pinuntahan ni Kim Chiu, Diyos ko, sa buong Gateway yata, sunod, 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 sunod.
Oo. Ayala Feliz pa, di ba may Ayala Feliz pa yon?
Correct. Bago yun, 'di ba?
Tapos, meron pa yung, ano pa ba yung ibang pinuntahan niya? Meron pa siyang pinuntahan eh. Yun ba yung kay Alden? Ah, sa gabi na yon, di ba?
Sa gabi na yon.
So, ang dami talaga.
Pero, yun nga yung sinasabi ko, because of yung ganong gesture ni Alden, naka-gain na naman siya ng libo-libo, milyones na fans.
O samantalang yung Kathryn, di ba?
Oo, yun nga eh, naka-gain na naman siya.
Nababaklasan ng mga fans.
Kaya talagang minsan yung kagandahan ng loob mo, yung hindi mo talaga intention, gusto mo lang talagang parang natuwa ka dahil kaibigan mo na sila eh, nakakasama mo sa pagtakbo. So, dahil sa gesture, nakita mo kung paano siya purihin ng KimPau fans. Ang natutuwa ako sa support niya, sabi niya, ay nako, love na namin si Alden. Lahat ng project niya susuportahan namin.
Parang feeling ko naman kasi, parang binibigay lang naman, binabalik lang naman yung ni Alden, yung magandang nagawa din naman, I mean yung favor na binigay din naman sa kanya ng KimPau.
Yung, oo. Yes.
And ngayon nga, di ba parang body-body na sila. For sure, ito, sa lahat ng mga events, siguro sa lahat ng mga ganap ni Alden, private or professional, or doon sa mga events niya, di ba, ng sporty, siguradong kasama na dyan.
Yes. Oo, dahil nagsama na sila nung kailan lang, 'di ba?
Almost, etong KimPau.
Nagsama sila dun sa fun run na yon.
Fun run.
Kaya nga, so ako natutuwa, imagine mo yung gesture na gano'n, ang kapalit.
Ang bait, no?
Oo, halimbawa lang nga, presyo natin, magkano lang naman ang ginastos, although malaki rin ang ginastos dun sa block screening, 70 to 100,000.
Siguro sabihin natin mga isama natin Lala, siguro mga 100,000, mga ganon.
Oo, pero yung balik na pagmamahal ng mga supporters ng KimPau,
Eh, Dondon, magkano naman kay Alden ng 100,000? Parang hindi naman, parang 25 cents lang yun, baka ano lang, 5 cents lang yun sa laki naman ng pera niya.
yun nga, wala naman yun. Correct. Pwede, for sure, pwede niya nga pag nakita ka niya, eh, pwede isampal sa'yo yon.
Ang alin?
Yung 100.
Ah, okay, kung 100 pwede.
May sampal, tapos may suntok sa tiyan at tadyak.
Ah, panibagong 100.
<laughs>
Lahat ng sakit na mararamdaman ko dapat may additional hanggang umabot to sa 1 million.
O, 100? Pero yung, oh, pa 1 million baseball bat na.
Ah, eh, iwas na ako. Bahay na yon, bahay, kotse, lupa.
<laughs> Nakakaloka.
Oh, ganon.
Ayan na, next. <laughs> Eto naman. Di ba, February ang birthday ni Maricel Soriano, di ba? 60th birthday ni Maricel Soriano, dinubog ng mga sikat. Anong memories mo kay Maricel? Pero bagay, pakita naman natin yung picture or video na yun ng Maricel. Kasi sa New Frontier ginawa. Pero di ba, ang birthday niya February. So ngayon lang siya nag-celebrate ng 60th.
Baka pinagplanuhan ito ng bonggang-bongga at ang nakakaloka, binaklas lahat ng mga bleachers dyan, ng mga upuan sa loob ng...
Oo. I think so. Oo.
Kasi ano yan eh,
Pwede naman talaga, nagagawa naman talaga yon.
yung tinatanggal lang yung pinakaharap, pero ito,
Oo. Actually, theater style talaga siya. Pero pwede mong removable naman.
oo, binaklas yata lahat ng mga, ayan no, katulad niya no.
Mm.
Tsaka paano kaya?
Correct.
O dito lang sa may ano no, sa pinakababa, sa harapan lang.
Sa harapan. Mm. Pero bongga, no?
Yun.
At least, for airing kaya ito? Or ano lang? For channel ni Maricel or whatever.
Pwede rin siguro at dito mo mapapatunayan kung gaano talaga ka-love ng industry si Maricel.
Kung gaano ka-lovable. Oo.
Halos lahat yata ito na-interview niya na.
Mm.
O pati ang ABS-CBN, ayan, oh.
Ayan sila ano, oh. Sila Viana, si Dingdong, si Rosel, si Kit, si Ryzza, Janine.
Si Rosel, at saka si Kit, Sir Kit, o itong si Raisa, si Janine, halos lahat yata na, ito Snooki, halos lahat yata ng mga kakilala ni Maricel at kahit hindi niya nakasama sa pelikula, ay invited dyan.
Mm. Diba? Mm.
Si Raisa Sino, nakasama niya ba sa pelikula si Raisa?
Mm. Oh, parang sa isang project sa ano, sa ABS. O yan, di ba? Mm. But anong memorable na moment mo with Maricel?
Ang memorable moment ko kay Maricel, yung tinanong ko siya, tapos mainit ang ulo niya, tapos sinabi niya gano'n sa akin, ano to? Gumagano, nakalimutan ko na parang gano'n. Tapos sabi ko sa kanya, tinatanong ka lang, di ba, ng ano?
Ganyan na to, ano mo?
Oo, tinatanong ka lang para at least malinawan natin.
Mm. Oo.
Tapos, kasi ganyan-ganyan, ganun-ganon. Tapos, tumawa na lang siya. Nagbakla na lang siya.
Mm.
Palagi naman ganun si Maria, hindi ba?
Correct, oo.
Lalo ng mga kabataan niya. Naku, pagkataray-taray niyan, si Maricel.
Yes, kaya nga siya Taray Queen, di ba? Ina-enjoy niya yung title niya ng Taray Queen. Ako naman siguro, kung positive ang pag-uusap, positive ba, naalala ko there was a time na nag-invite siya ng konting-konting press sa isang restaurant na napasama ako. Tapos meron siya mga t-shirt na siya mismo yung parang siya yung nagpe-paint o nagpe-print or whatever.
Oo.
Yan, pinagmamalaki niya. So, naka-experience ako ng ganun. Pero kung taray naman ang pag-uusapan, <laughs> parang ganun na ganun yung <laughs> the same!
Oo nga.
<laughs>
At si Maricel, anong tawag dito? Si Maricel, natatandaan ko, nung nag-birthday isang writer ng ABS-CBN, dito pa yan sa may Polari, ang Polari dyan pa sa may Tomas Morato, na akala ko simpleng birthday lang yun, walang mga artista, nagpunta yung mga, sino-sino ba nagpunta dyan?
Mm.
Basta may mga nagpunta ng mga artista dyan, and then kasama si Maricel, kasama si Sylvia Sanchez.
Mm.
Eh, ang bakla pag nagaganon ako, ang bakla pag nandoon ako, pag nagsishow ako, nag-host ako sa mga ganyan, nakapambabae ako, naka-shorts ako ng super ikli.
Mm.
Tapos ang heels ko ganyan, naka-stiletto ako.
Ah, okay. <laughs> Laki na.
Nung nakita nila ako, nakita ko ni Maricel, pinagchichismisan akong dala ni ano, ni, ang tawag dito, ni Sylvia Sanchez.
Ang sabi?
Tapos sabi ko, nakilala mo?
Hmm.
Oo, Rey Pumaloy. Mas maganda pa legs mo sa akin, ano? Mas baka pang babae sa akin, anak.
Ah. <laughs>
Sinasabi niya sa akin, tawa lang sila ng tawa ni Sylvia.
Oo, oo.
Yung mga ganon.
Ako naman, nakakatuwa lang siya pag ano, pag ngayon mo siya ini-interview, tatawa ka na lang talaga. Babalikan niyo na lang yung mga na, tsaka one time nga sa isang interview, sabi ko, ay nako, hindi ka certified na reporter pag hindi ka natarayan ni Maricel nung araw.
Wala na sa kanya yung taray, ano. Natarayan.
Tapos tawa lang talaga, sabi niya, lahat naman daw yata nagdaan sa ganun, no. Pero wala naman sa kanya ng ganun. At ano, ang talas ng memorya niya kasi the last time nagkita kami sa Gateway, tuwang-tuwa rin naman siya. Nami-miss niya yung mga baklaan.
Noon, puro mga reporter mga kasama niya.
Kaya nga eh.
Ngayon kasi puro mga stylist or ano. Siyempre, ibigay na natin kay Maria na mas nakakasama niya ngayon yung kanyang pamilya, yung mga kanyang mga kapatid.
Oo. Oo. Yes. Noon naman kasi, di ba?
Kasi noon talagang super work talaga si Maricel.
Walang time. <chuckles> Mm.
Kumbaga, pinupuntahan lang siya ng mga kapatid niya at minsan, minsan pag ano, sinasama niya lang, nakakasama niya sa pelikula, yung mga kapatid niya.
Mm.
And left and right talaga ang trabaho ni Maricel noon. Kaya na-deprive din naman siya nung pagkakataon na makakita ng mga totoong kaibigan.
Correct. Ang haba naman niyang artista.
At ang tagal.
Pero isa sa mga kay Maricel na na-touch at natuwa ako, nung may isang reporter na namatay, na pinuntahan niya talaga si ano, na alam niyang love siya.
Mm. Mm. Mm.
Yun. Yung mga gano'n naman.
Naku, anyways.
Next, ratsada na natin to kasi malapit na. But anyways, ayan na lang yung Daniel Padilla. Paano yun? Pakita ko na lang yung video kasi parang, meron din akong ano eh, meron din akong video na ipapalabas itong David Casaña Lopez.
Oo, ito naman si Janice Isabel ang tinanggihan Daniel Kyla relationship.
Oo.
Eh, wala pa naman siguro. Pero,
And sinabi naman niya na nagulat siya. Sabi niya, kung, kasi alam niya dapat yon bilang nanay.
oo nga.
Dahil si Kyla naman daw very open.
Mm.
Pero ngayon, ang focus daw ni Kyla ay yung career.
For sure.
Pero talagang hindi mo kasi maiwasan kahit sa press con kasi tinanong yan ni Bea Rose Santiago, parang tinatanong. Pero yung character nila, kasi nga dun sa character, parang dalawa yung pwede siyang malink.
<clears throat> Alalahanin nyo, Daniel Padilla is a Padilla.
Yun. Yes.
Alam niyo yung kanyang appetite sa babae, 'di ba? Masyadong yung appetite niya sa babae sa mga magaganda ay talaga namang napakataas, napakamalasa talaga.
<laughs> Yung appetite sa
So ayoko magsalita ng patapos para sa anytime pwede magkagustuhan itong dalawang to, total single na naman.
Oo naman, ako din.
Tsaka napakaganda ni Kyla at napaka-sexy at matalino.
Oo.
Napakatalinong bata. Siyempre nagmana yan sa kanyang tatay, di ba? Tsaka sa nanay niya.
Pero napangiti si Daniel nung tinanong yun, ah.
Janice and ano, ha?
Napangiti si Daniel nung tinanong si Kyla tungkol dun. Kasi tinignan yung reaction niya. Pero anyways, kasi hindi na siya pwedeng malink si Kyla kay Richard Gutierrez dahil may Barbie Imperial na.
Oo, Ian Variacion, di rin pwede. Kay Anthony Baron Geisler, di ba?
Yes, si Baron din. Ayaw naman niya sumikya. Kaya talagang kay Daniel Padilla.
Correct.
Nagkataon na may chemistry din sila pag magkasama. Ayan na.
Eto mo, sandali lang, na ano natin to, nalagpasan. Erich Gonzalez na miss ng fans.
Yun. Ay, oo nga. Bakit sinahanap? Nakita mo ba?
Hinanap sa Claudia. Wala akong nakita.
Wala din ako nakita. Kahit balik-balikan ko yung nakakulay blue na gown. Tapos yung di, kasi yung husband niya ba yung may hawak na baby? Hindi ko na kasi ang bilis kasi yung mga ano eh.
Hindi ko alam eh. Wala kasi hindi pa pinapakita. Hindi ko rin alam kung isi-share to na nila Claudia sa social media ngayon pang nagkaroon ng issue ng controversy.
Ng issue, yung gano'n.
Hindi natin alam. Depende. Siguro kung si ewan ko kung napagsabihan na rin yung ibang mga bisita. Pero tingnan natin sa mga sunod na araw kasi mahaba-haba pa to eh.
Oo. Pero ang galing ni Erich nung nag-asawa siya, nanahimik talaga siya.
Kasi kailangan niya dahil ang kanyang asawa isang businessman. Para din naman si ano yan eh.
Oo.
Para din naman si Kay Abad. Wala silang pinagkaiba. Si Kay Abad, di ba? Si Nina Jose nagkaasawa ng isang politician, di ba?
Correct, oo.
Tama lang naman kasi ang mayaman ka ni, kumbaga, tsaka private itong husband mo.
Kahit
Tama lang naman na huwag ka na munang sumaw sa showbiz dahil anytime baka naman kasi maintriga, eh makaladkad pa yung pangalan ng asawa mo at lumabas pa ang kung ano-anong mga akusasyon.
Correct. Tsaka minsan yung ganyan, pag nanahimik ka, kayo yung mga hindi tumatanda. Kita mo si Donna Cruz, di ba? Nung nawala, nag-asawa, nanahimik din. Pag nakikita mo yung Donna, parang hindi ka nagbago.
Dapat nanahimik tayo, no? Habang maaga pa.
<laughs> Gusto mo na ba manahimik?
Para pagdating na pagsulpot natin, hindi ka nagbabago.
<laughs> Para sandali. <laughs> Ganyan na ba itsura?
<laughs> Kaya lang
Bulok na yung itsura ko nung araw.
mayaman ba tayo para manahimik? Siyempre hindi.
Siyempre, hindi pwede. Tsaka hanap-hanapin na, career-oriented po kasi kami talaga. Hinahanap ng katawan namin ang trabaho.
Tsaka hahanap-hanapin po tayo ng mga fans sa mga KimPau.
Oo. At siyempre, hindi namin papayagan na ma-miss nyo kami. Yung maliit nga lang kami ng 10 minutes eh. Halos gusto nyo sabunutan si Rey Pumaloy.
Oo. Tsaka hanap-hanapin po namin mga <coughs> ayun yung <coughs> mga palapang, <coughs> mga pa-buffet.
Sabi na, mukhang pera na naman si Rey Pumaloy.
<coughs>
Oh. Ayan na, may mga video ako na ipapalabas ha.
Okay.
Okay.
Sige, yan na lang po ang for this afternoon, Friday. At again, Hopefully magkita-kita pa rin tayo sa Monday.
Oo, kasi hindi pa namin sure kung meron, kung baka malay natin buong week, meron buong week, wala eh.
Hindi pa namin sure eh.
But anyway, meron.
Pero for sure yan, meron akong sa Easter Sunday ng aking show 9 to 10 p.m. sa DWAR, ang Abante Liling. Ganon. Ako po, the one and the only Ray Fresh Pumaloy, na palagi pong tinatanong, left and right, <laughs> front and back, top to bottom, artista ka ba? Unlike ko pong sinasagot, hindi po, maganda lang. Mm, ah, mm, ah, <laughs> ah, ah.
At syempre, ako naman ang nag-iisang Dondon Sermino na by the way, nagsasabing panoorin nyo na lang mamaya ang video ko about Daniel Padilla na na-shoot ko nga siya kung paano niya tratuhin ang mga fans niya. In fairness, nagpunta talaga sa lobby yung mga fans na puro babae. At syempre, yung event ni David Licauco and Sanya Lopez para sa mga nag-aabang kung ano nang meron sa kanilang mga idol. Panoorin niyo po yan mamaya after this. At ako naman ang nag-iisang Dondon Sermino na hindi magpapakabog sa kahit na anong showbiz online talk show sa loob at labas ng DWAR 1494 Abante Radyo. At ito ang
At happy birthday again, Roda, Miss Roda ng Maryland.
Okay, Miss Roda ng Maryland.
Happy birthday.
Okay.
At ito ang talpakan ng birthday <laughs> Talpakan ng ayuds.
cake. Palpakan ng reminder sa mga mag-birthday pa. Alam nyo na, you know the drill.
Yes. Padala kayo ng anis para pa-cake.
<laughs> Talpakan ng chika.
Talpakan ng birthday ko pa rin hanggang May 1st.
Ay, naisingit na naman niya.
Talpakan ng chika.
Ah, eh, mini. Mag-ingat tayo next week.
Bye.
Well, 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 alilungan talaga ako sa eksenang ito ni Daniel Padilla, of course, sa ginanap ito na mid-season press con ng Incognito, ang bongga-bongga niya dahil talagang hindi niya binigo ang mga fans niya na naghintay sa lobby ng Seda Vertis North. Talagang siya pa ang pumunta doon. Actually, medyo mahigpit din ng mga marshal, of course, dyan sa ano, na hindi sila basta-basta pwedeng lapitan ng mga fans. Pero si Daniel gumawa siya ng paraan talaga from lumapit talaga siya sa mga fans niya. Kaya kitang-kita ko at siya na ang nag-invite sa mga fans niya na mostly ay mga babae talaga, ha. Siya ang nag-invite sa kanila para mag-pictorial. So, ayan na, isa-isa. At ano siya, kakaiba. Siguro, hindi ko lang sure kung, pero taliwas ito sa mga naglabasan dati na mga picture-picture na naiinis siya, yung ganun-ganon, di ba? Pero ito talagang siya naaaliw, hindi siya naiinip, todo smile. At maraming ano, nakakuha ng video ito. So, bongga ka dyan. Daniel Padilla. At syempre, ang susunod na topic naman natin ay ang bonggang-bonggang eksena ni Barbie Forteza sa ginanap na premiere night ng silang Samahan ng Mga Makasalanan, of course, na bida si David Licauco. Nakakaloka lang kasi iisipin mo talaga si Barbie ang leading lady. Kasi naman, Wala ang leading lady ng pelikula na si Sanya Lopez, si Barbie Forteza lang ang dumating. Hindi ko alam kung anong reason dahil hindi ko na rin tinanong. Pero ayan na, sa simula kasi makikita mo si David, tahimik na tahimik para tensyon na tensyon. Pero nung nakita niya na si Barbie, talagang todo smile talaga siya at parang ano, para siyang nabunutan ng tinik kasi gano'n, kita mo naman ang yakapan. Kala ko nga magkikiss pa talaga ng todo-todo, himasan sa likod, holding hands, ayan. Yan, ibang-ibang David Licauco ang na-witness namin nung dumating na si Barbie at ibang-iba rin siya nung wala pa si Barbie. Nung wala pa si Barbie talagang parang sobrang seryoso at walang mga kausap pa, lagi lang nasa isang sulok. Pero ayun na nga, nung dumating na ang kanyang jowa. Jowa daw! But anyways, at pagkatapos ng movie, kitang-kita naman ang kung paano pinakita ni Barbie ang paghanga niya sa kanyang partner, sa kanyang ka-love team, of course. At talagang pinaparamdam niya na parang ina-assure niya ito na maganda yung movie, na talagang walang dapat ikatakot, na talagang pasadong-pasado sa kanyang acting na pinakita ni David Licauco. Ayan, medyo tension-tensionado doon. But anyways, eto, ang sarap-sarap balikan ng video na ito kasi talagang nakuhanan ko talaga siya at talagang doon mo makikita kung gaano ka importante talaga si David sa buhay ni Barbie. Ako nga masasabi ko talaga na parang ramdam na ramdam, na love na love talaga ni Barbie si David. Kaya sana naman bonggang-bongga ang mga ganap sa kanilang dalawa. Sana sa susunod ay sila na ang
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.